Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na to, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakabagong development sa A F P Modernization Program. Nitong October thirteen, twenty twenty-five, naglabas ng Notice of Cash Allocation o N C A ang Department of Budget and Management, D B M, para sa Department of National Defense, D N D, at hindi basta-bastang halaga ito. Umabot sa mahigit eight point two five six billion pesos ang inilabas para sa ikalimang milestone payment ng Additional Utility Helicopter, S seventy I Black Hawk, Acquisition Project ng Philippine Air Force. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga bagong Black Hawk helicopters mula Poland, na magpapalakas pa lalo sa kakayahan ng ating Air Force sa air mobility, disaster response, at tactical operations. Tara, himay-himayin natin ang detalye. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang S seventy I Black Hawk ay isang multi-role utility helicopter na gawa ng P Z L Mielec, isang subsidiary ng Lockheed Martin Sikorsky sa Poland. Kilala ito bilang isa sa pinakamatatag at pinaka-versatile na helicopter sa buong mundo. Noong twenty nineteen, nag-order ang Pilipinas ng sixteen units ng S seventy I sa halagang humigit kumulang twelve na bilyong piso sa ilalim ng Horizon dalawang phase ng A F P Modernization Program. Dahil sa sobrang ganda ng performance ng mga unang batch, nagpasya ang gobyerno na magdagdag pa ng tatlumpu't dalawa pang units, at ito na nga ang tinutukoy nating Additional Utility Helicopter Acquisition Project. Ang proyektong ito ay sinimulan noong panahon ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana, at ngayon ay nasa advanced stages na ng delivery at bayaran. Segment dalawa. Ano ang Notice of Cash Allocation, N C A, alas tres minus five is to thirty. Para maintindihan natin, ano nga ba ang ibig sabihin ng N C A? Ang Notice of Cash Allocation ay dokumentong inilalabas ng D B M para pahintulutan ang paggamit ng pondo mula sa National Treasury. Sa madaling salita, ito ang go signal para magamit na ng D N D ang pera para bayaran ng manufacturer ng mga helicopter, sa kasong ito, ang P Z L Mielec ng Poland. Ang eight point two five six pesos bilyon na inilabas nitong October thirteen ay para sa fifth milestone payment, na bahagi ng kabuuang halaga ng kontrata para sa tatlumpu't dalawang bagong S seventy I helicopters. Ang paggamit ng milestone-based payment system ay isang paraan para matiyak na bawat hakbang ng proyekto ay naaayon sa delivery schedule at sa quality standards na itinakda ng D N D at ng Philippine Air Force.
Ibig sabihin, hindi lang basta nilalabas ang pera, dapat may katumbas na progress sa proyekto. Sa ngayon, ayon sa ulat ng Department of National Defense, labinlima sa thirty-two helicopters na bahagi ng second batch ay na-deliver na. Operational na ang mga ito at ginagamit na ng Air Force sa iba't ibang mission, mula sa Humanitarian Assistance and Disaster Response, H A D R, hanggang sa Combat Support Operations. Ang natitirang seventeen helicopters ay nakatakdang mai-deliver hanggang sa susunod na taon, twenty twenty-six. Kapag nakumpleto na, magkakaroon na ang Philippine Air Force ng kabuuang apatnapu't pito S seventy I Black Hawks, kabilang ang unang batch na fifteen units na dati nang dumating. Ito na ang magiging pinakamalaking Black Hawk fleet sa Southeast Asia, at malaking tulong ito sa pagpapalakas ng air mobility at disaster response capability ng Pilipinas. Ang S seventy I Black Hawk ay isang high-performance utility helicopter na kayang magdala ng hanggang labinlimang fully equipped troops o malaking cargo load para sa logistics at relief operations. Mayroon itong advanced avionics system, night vision capability, at weather radar, kaya ligtas itong gamitin kahit sa gabi o sa masamang panahon. Ginagamit ito ng P A F sa medical evacuation, troop insertion and extraction, V I P transport, at search and rescue missions. Kung ikukumpara sa mga lumang U H one H U helicopters, mas modern at mas maaasahan ang Black Hawk. Mas mabilis ito, mas mataas ang load capacity, at mas matibay laban sa harsh conditions ng operasyon, isang malaking upgrade para sa Air Force. Nakita na natin ito sa aksyon noong mga nakaraang taon, lalo na sa mga relief missions sa Mindanao at Visayas. Sa panahon ng bagyo o lindol, ang Black Hawk ang isa sa mga unang umaalalay sa paghatid ng tulong. Sa ilalim ng Horizon three ng A F P Modernization Program, mahalaga ang pagdaragdag ng utility helicopters para sa strategic lift capability ng bansa. Ibig sabihin, kailangan ng P A F ng kakayahang mag-deploy ng tropa, equipment, at supply sa mga malalayong lugar, mula sa Batanes hanggang Palawan, at maging sa mga isla sa West Philippine Sea. Ang mga Black Hawk ay magiging backbone ng Air Mobility Command, na madalas nakikipagtrabaho sa Army at Navy sa joint operations. Kung sakaling may natural disaster o emergency sa malalayong probinsya, mas madali na ngayong makapagpadala ng tulong at mag-evacuate ng mga sibilyan. Sa panahon kung saan tumataas ang geopolitical tension sa rehiyon, tulad ng mga insidente sa West Philippine Sea, malaking tulong ang mabilis na air response capability. Hindi lang ito usapin ng lakas militar, ito ay usapin ng national readiness at resilience. Marami ang nagtatanong, saan nanggagaling ang ganitong kalalaking pondo? Ang sagot, ito ay bahagi ng Multi-Year Obligational Authority, M Y O A, na naaprubahan ng D B M at ng Kongreso.
Ang M Y O A ay sistema ng pagbabayad ng mga malalaking proyekto sa loob ng ilang taon, imbes na isang bagsakan. Kaya sa bawat taon, may inilalabas na N C A para sa mga kasunod na milestone payments, tulad ng ginawa ngayong October thirteen. Sa ganitong paraan, natitiyak na may transparency sa paggamit ng pondo at naisasabay ang bayaran sa aktwal na progreso ng proyekto. Ang tuloy-tuloy na pag-release ng pondo ay indikasyon na maayos ang coordination sa pagitan ng D N D, D B M, at P A F, at magandang senyales ito na nasa tamang direksyon ang modernisasyon ng ating Air Force. Kung susumayin, ang paglabas ng eight point two five six billion pesos na N C A ay malinaw na patunay na tuloy-tuloy ang suporta ng gobyerno sa modernization ng A F P. Sa mga darating na buwan, inaasahan na ang pagdating ng natitirang Black Hawk helicopters, kasabay ng iba pang aviation projects tulad ng attack helicopter upgrades, maritime patrol aircraft acquisitions, at early warning systems na planong bilhin ng Air Force. Sa panahon ng mga kalamidad at regional tensions, napakahalaga ng ganitong modernong kagamitan. Ang mga bagong Black Hawk ay hindi lang simbolo ng lakas ng militar, kundi representasyon ng bilis ng aksyon at dedikasyon sa serbisyo para sa bayan. Unti-unti nang nagbubunga ang mga proyekto ng A F P Modernization Program, at bawat bagong helicopter na dumadating ay hakbang patungo sa mas matatag, mas maaasahan, at mas modernong sandatahang lakas ng Pilipinas. At dito nagtatapos ang ating update tungkol sa eight point two five six pesos bilyong N C A release para sa Black Hawk Helicopter Project. Kung gusto mong manatiling updated sa mga ganitong balita tungkol sa Philippine Defense, modernization projects, at regional security developments, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell. Ako si Malaya, at ito ang iyong defense update para sa isang malayang Pilipinas, mula sa himpapawid hanggang karagatan.